Everbuild, Everbuild, this is motor vessel Little Athena. Please come in, over.
This is Everbuild, go ahead, sir.
Warrior.
Channel 06, sir.
OS umakyat.
Hindi yung pagsamba mo, hindi mo alam yung checklist, hindi mo alam yung ano.
Familiarization sila, guys.
Kaya yun. Ito naman sa ano to, cargo hold pan. Di ba? Ito naman, kunwari, may river tayo. Bubuksan mo lang yan. Pero once na binuksan niya, siyempre laging bukas yung ano tawag to?
Solvents?
Oo, ventilation. Kasi nangyari. O, ito. VHF, di ba? Very high frequency. Ito yung ginagamit sa mga, pangalan to, yung pagtawag ng pilot, barko-barko. O, ito yung call sign natin, no? Call sign. Kahit ako, hindi ko saulado, kahit sa apat. Kaya pag nagtatawag kami, bukas to, isipin mo ilang letter lang yan, di pa namin nakasaulado. Kaya pagtawag mo, presto, motor kaya pare, sa patay ko, Lachabang. Lachabang pilot, Lachabang. Akin naman, hanggang ngayon, hanggang dati, ginagawa ko para hindi ako malito, sinusulat ko yung mga tatawagan ko. Kasi mahina ako sa tawag, makakalimutin ako, tapos natetense ako. Susulat ko, pare ito, nagsulat yan. Lachabang pilot, babasahin ko yan. Lachabang pilot, this motor vessel. Basa ko dito. Little Athena, kasi pag hindi mo nabasa, pag wala kang sulat, minsan nasasabi ko yung barko, yung barko ko dati. <laughs> Ito sabi ko, Little Athena pala ako. Kaya gagawin ko, bubuksan ko to. Sriracha Port Control, Sriracha Port Control, dual na siya. Kaya kahit may tumawag na 1606, masagot mo siya. Pag may tumawag sa'yo, motor vessel Little Athena, 06. O gawin mo muna parang tuloy ito, pindutin mo muna 16, kapag 06. Kasi tingin mo, huwag mo nang sasagot. Pag nagano na, nag-highlight na. Tama? O sige, balik mo 16. Yan. Tapos lagi mo tatandaan, ito volume. Ha? Ito switch, switch, Squelch.
Squelch.
Yung iba, ito ginagalaw.
Testing.
Ito, ginagalaw lang to. Once na ang kausap mo yung boses, hindi naiintindihan. Kaya minsan mga ibang puti, basta igihit nito. Yan, ganon. Ikaw papalit ka ngayon yung pala, naka yung volume. Kaya yan ang number one na tignan mo, lalo na magpapalit ka kay third or ni segundo o ni kamote. VHF, bakit? Nangyari sa akin yan. Umakyat ako, tanghaling tapat. Siyempre, kumpiyansa ko, bukas lahat. Lagi mo tatandaan, ito ang true. No? Dito yung vector mo, dyan nababago yung true. True, relative yan. Diba? Sa akin, nasanay ako dyan, once na maraming kalaban, ire-relative ko yan, no? Para sa akin ha, mga apat na question ako bakit ako nagre-relative. Eh, yan ang, dyan ako nasanay, bakit ba? Dyan ako nakasurvive hanggang ngayon. Ang relative kasi makikita mo yung actual niya, kung saan siya magpapas sa'yo. Kaya unang tingin mo, naka-relative siya, di ba? Diba? Alam mo, tatawid siya. Diba?
Sipag, walang bayad magturo. Sipag yan.
Tatawid siya dito. Kaya malalaman mo, huwag ka malilito. Kunwari, dalawang nakapalit sa'yo, C saka A. Tingnan mo si C, ayun si C, C1 high, 172, diba? O, ibig sabihin, ang CPA niya, 0.8. Hindi na masama. Bow crossing range niya, walang madali-dali yung ano. Ito, diyan mo kaya minsan, pag marami talagang kalaban, mga nakaguhit dyan, pare. Sige, bigyan natin ng mga vector, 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 vector.
Oh, relative ko ha. Oh, kita mo? Ibig sabihin, nakaganito siya. Saka lagi mo pala tatandaan, tulad dito, si C, malalaman mo siya pagtatawid, naka-positive siya. Ito, yung bow crossing time niya. Pero once na nakatawid na siya, kita mo? Negative na, tulad nito, si 44, si 43. Naka-negative na, ibig sabihin, wala ka ng problema. Kasi hindi siya tatawid, tatawid siya sa astern mo. Hindi siya tatawid ba? Tama? Oh. Pero once na gumento siya, naka-relative ka na, gumanon ka na, delikado konti yan kasi bakit? Ayun yung CPA mo eh, andito eh, ba? Kaya ano sabi, pag once natatawid, patawirin mo siya, alter to starboard.
Pwede na magturo sa ano, sa training center.
Di ba? Kaya tulad yan, oh, may ano ka, may barko ka sa proa, di ba? Paano ba i-report yan? Pag may barko sa proa, have one vessel dead ahead, di ba? Depende, merong by point, by degrees.
Always kayo umakyat sa always.
Kung by school, iyan mo yung ilang degrees yan eh. Pero normal naman sa ngayon, iba lang naman yung gumagawa ng gano'n eh. Normal yan. Kaya hindi mo siya mag-abim. Pag nag-abim yan, ang the best, tulad yan, kuwari, malapit na siya, ang the best na para maipakita mo sa kanya na gusto mo mag-port to port, mag-alter ka na malaki. Tulad yan, malaki yung GM natin, ang gawin mo, konti-konti lang, kasi maliit pala yung GM natin, malaki yung list natin, di ba? Kaya yan ang hintay mo. Yan, kuwari, pag nag-abim na, dandanin mo ba isa-isa lang?
Isa-isa.
Kasi malaki yung tagilid namin eh. Hanggang 10 degrees mo yung cambio ha.
10 degrees.
Oo. Pero dandahan lang.
Tandaan.
Oo. Tapos ngayon, kita mo yan, negative siya. Di ba? Once na negative yan, ibig sabihin, lumalabas siya na hindi siya tatawid. Pero once na nakatawid na yan, magpa-positive na yan.
Kaya
Oh, ito, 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 Oh, ito.
kaya nito, wala siya nakatawid.
Nakatawid na siya, negative na siya eh. Ito, burahin na natin ito para hindi magulo. Yan, burahin na natin. Ay, burahin muna natin ito mga para sa lahat ng target ito. Ito ang target mo. Yung vector niya, dapat may
Everbill, Everbill, this is motor vessel Little Athena. Please come in, over.
Warrior.
Channel 06, sir.
Boy, cambio, dandan.
Everbill, this is Little Athena, please come in. Pass. Sir, can we pass port to port, sir?
Galing, oh.
Okay pa, sir. Starboard to starboard.
Diba? Tapos nadagdagan tayo ng crew. May umakyat na ano, dalawa. Eh, may pangalan naman eh, crew person, destination, bago yung biyahe natin, pumunta tayo ng ano, ng Brazil. Anak ng tuko, Brazil, boy! Ano ba meron sa Brazil? Mangiti ka, blue eyes, blue eyes, ano yung pusa, sa center. Kaya palitan mo. Ito naman ang nilalagay dyan, UN ko. Diretso ba? Dati ganun ginagawa namin eh. Saka dati ito, UTC. Itong bagong apat, gusto naman niya. Ah, dati local time, itong apat gusto niya UTC. Tama? Depende apat.
Ano ibig sabihin ng DC, sir?
UTC bagay yung ano ba? Tawag dito?
Universal time.
Universal time na yung tipong, di ba ang time natin ngayon mismo, yung nagturo sa akin. Palagi mo lang tatandaan, S1, X1. Hindi siya S, S1 kasi start niya S eh. Pabalik rin siya kaya hindi ko siya alam. Kaya malalaman mo yan, pag nag-S ka, kita mo yung range nito, ilalabas yung load. Yun yung mismong pressure niya. Nag-S.
May sige na ipa-search mo.
Ito yung ano, no?
Ito yan eh. Ito ang style niya. Marami ka.